Ang sektor ng elektrisidad sa Pilipinas, isang malalim na pagsusuri. Part two B of E. Mga hamon sa regulasyon at operasyon ng N E C sa sektor ng elektrisidad ng Pilipinas. Mga solusyon at rekomendasyon. Ang pagtugon sa mga hamon sa regulasyon at operasyon na kinakaharap ng National Grid Corporation of the Philippines, N E C, ay nangangailangan ng isang multifaceted na diskarte. Ang isang potensyal na solusyon ay upang i-streamline ang proseso ng pag-apruba ng regulasyon para sa mga proyekto ng imprastraktura. Makakamit ito sa pamamagitan ng pagtatatag ng isang one-stop shop para sa mga permit at clearance, pagbabawas ng mga pagkaantala sa burukrasya, at pagtiyak ng napapanahong pagpapatupad ng proyekto. Dagdag pa, ang pagpapahusay ng regulasyon na pagkakapare-pareho at predictability ay maaaring makatulong na lumikha ng isang mas matatag na kapaligiran sa negosyo na naghihikayat ng pangmatagalang pamumuhunan. Para sa mga hamon sa pagpapatakbo, ang pamumuhunan sa paggawa ng modernisasyon ng imprastraktura ng transmisyon ay napakahalaga. Kabilang dito ang pag-upgrade ng mga linya ng aging transmission at substation, pati na rin ang pagsasama ng mga advanced na teknolohiya sa pamamahala ng grid. Ang pagpapalakas ng mga hakbang sa kahandaan at katatagan ng kalamidad, tulad ng pagbuo ng mas matibay na imprastraktura at pagbuo ng mga protokol ng mabilis na pagtugon, ay maaaring mapawi ang epekto ng mga kalamidad. Bukod dito, ang pagtataguyod ng pakikipagtulungan sa pagitan ng N E C, mga ahensya ng pamahalaan, at iba pang mga stakeholder ay maaaring mapadali ang pagsasama ng mga mapagkukunan ng renewable energy at matugunan ang mga teknikal na hamon na may kaugnayan sa katatagan ng grid. Layunin ng ilang patuloy na inisyatiba at reforma na matugunan ang mga hamong kinakaharap ng N E C. Aktibo ang pagsusulong ng Department of Energy, E E, sa pagpapaunlad ng renewable energy sources sa pamamagitan ng iba't ibang programa at insentibo. Kabilang dito ang Renewable Portfolio Standards, R E S, at ang Green Energy Option Program, G E O P, na naghihikayat sa pagsasama ng renewable energy sa grid. Dagdag pa rito, inilunsad ng E E ang National Renewable Energy Program, N R E P, upang madagdagan ang bahagi ng renewable energy sa energy mix ng bansa. Sa regulatory front, ang Energy Regulatory Commission, E R C, ay nagtatrabaho sa pag-streamline ng proseso ng pag-apruba para sa mga proyekto ng imprastraktura at pagpapahusay ng transparency ng regulasyon. Ang E R C ay nagpapatupad din ng mga reforma upang mapabuti ang mga mekanismo ng pagtatakda ng taripa at matiyak ang patas at makatwirang rate para sa mga mamimili. Ang N E C mismo ang namumuhunan sa mga infrastructure upgrade at modernization projects, tulad ng pagtatayo ng mga bagong transmission line at substation, upang mapahusay ang grid reliability at capacity. Kritikal ang papel ng teknolohiya at inobasyon sa pagtugon sa mga hamong kinakaharap ng N E C at pagtiyak ng mahusay na operasyon ng grid ng kuryente. Ang mga advanced na teknolohiya sa pamamahala ng grid, tulad ng mga smart grid at mga sistema ng pagsubaybay sa real-time, ay maaaring mapahusay ang pagiging maaasahan at katatagan ng network ng transmisyon.
Ang mga teknolohiyang ito ay nagbibigay daan sa N G C upang matukoy at tumugon sa mga isyu ng mas mabilis na binabawasan ang panganib ng mga pagkawala ng kuryente at pagpapabuti ng pangkalahatang kalidad ng serbisyo. Ang pagsasama ng mga mapagkukunan ng enerhiya na nababagong, tulad ng solar at hangin, ay umaasa din sa mga makabagong solusyon upang pamahalaan ang kanilang intermittent na kalikasan at matiyak ang katatagan ng grid. Ang mga sistema ng imbakan ng enerhiya, tulad ng mga baterya, ay maaaring mag-imbak ng labis na enerhiya na nabuo sa panahon ng mataas na produksyon at ilabas ito sa panahon ng mababang produksyon, pagbabalanse ng supply at demand. Dagdag pa, ang paggamit ng mga advanced na pagtataya at predictive analytics ay makakatulong sa N G C na maasahan at mapagaan ang mga potensyal na issue, tulad ng mga kabiguan sa kagamitan o mga pagbabago sa demand. Ang pagyakap sa teknolohiya at inobasyon ay mahalaga para matugunan ng N G C ang lumalaking pangangailangan sa kuryente at suportahan ang paglipat ng bansa sa isang sustainable energy future. Mga prospektong hinaharap at mga estratehikong inisyatibo. Ang mga prospect ng National Grid Corporation of the Philippines, N G C, ay malapit na nakatali sa mga layunin ng paglago ng ekonomiya at paglipat ng enerhiya ng bansa. Sa patuloy na pag-unlad ng Pilipinas, inaasahang malaki ang itataas ng demand sa kuryente. Ito ay naglalahad ng parehong mga pagkakataon at hamon para sa N G C. Sa isang banda, ang pagtaas ng demand para sa kuryente ay nagbibigay ng isang malakas na insentibo para sa N G C na mamuhunan sa pagpapalawak at paggawa ng makabago sa network ng transmisyon nito. Sa kabilang banda, ang pagtugon sa pangangailangang ito ay mangangailangan ng malaking pamumuhunan sa imprastraktura, teknolohiya at yamang tao. Dagdag pa, ang pandaigdigang paglipat patungo sa renewable energy at sustainability ay malamang na makaimpluwensya sa mga operasyon ng N G C sa hinaharap. Ang pagsasama ng higit pang mga renewable na mapagkukunan ng enerhiya sa grid ay mangangailangan ng mga advanced na teknolohiya sa pamamahala ng grid at makabagong mga solusyon upang matiyak ang katatagan at pagiging maaasahan. Sa kabuuan, ang mga prospect sa hinaharap para sa N G C ay may pangako. Ngunit kakailanganin nila ang estratehikong pagpaplano at proactive na mga hakbang upang matugunan ang mga umuusbong na hamon at pag-capitalize sa mga bagong pagkakataon. Upang mapahusay ang operasyon nito at matugunan ang mga pangangailangan sa hinaharap, maaaring magsagawa ang N G C ng ilang estratehikong hakbangin. Ang isang pangunahing inisyatiba ay ang modernisasyon ng imprastraktura ng transmisyon. Kabilang dito ang pag-upgrade ng mga linya ng aging transmission at substation, pati na rin ang pagsasama ng mga advanced na teknolohiya tulad ng mga smart grids at real-time na mga sistema ng pagsubaybay. Ang mga upgrade na ito ay mapabuti ang pagiging maaasahan at kahusayan ng transmission network, pagbabawas ng panganib ng pagkawala ng kuryente at pagpapahusay ng kalidad ng serbisyo. Ang isa pang estratehikong hakbangin ay ang pagpapalakas ng mga hakbang sa kahandaan at katatagan ng kalamidad.
Kabilang dito ang pagtatayo ng mas matibay na imprastraktura, pagbuo ng mga protokol ng mabilis na pagtugon, at pamumuhunan sa mga teknolohiya na maaaring mabilis na maibalik ang power supply pagkatapos ng mga kalamidad. Dagdag pa, ang N E C U ay maaaring tumuon sa pagtataguyod ng pakikipagtulungan sa mga ahensya ng pamahalaan, mga stakeholder ng industriya, at mga internasyonal na kasosyo upang mapadali ang pagsasama ng mga mapagkukunan ng renewable energy at matugunan ang mga teknikal na hamon na may kaugnayan sa katatagan ng grid. Ang pamumuhunan sa mga programa sa pagbuo at pagsasanay ng workforce ay napakahalaga rin upang matiyak na ang N E C U ay may mga bihasang tauhan na kinakailangan upang pamahalaan at mapatakbo ang grid ng mahusay. Mahalaga ang strategic planning at proactive measures para malibot ng N E C ang umuunlad na tanawin ng sektor ng kuryente sa Pilipinas. Sa pamamagitan ng pag-asam sa mga hamon at oportunidad sa hinaharap, ang N E C U ay maaaring bumuo ng komprehensibong mga plano na nakahanay sa mga layunin ng enerhiya ng bansa at matiyak ang isang matatag at maaasahang supply ng kuryente. Ang mga proactive na hakbang, tulad ng pamumuhunan sa mga pag-upgrade ng imprastraktura, pag-aampon ng mga advanced na teknolohiya, at pagpapahusay ng kahandaan sa kalamidad, ay magbibigay daan sa N E C U upang matugunan ang mga potensyal na issue bago sila lumaki at mabawasan ang mga pagkagambala sa paghahatid ng serbisyo. Dagdag pa, ang estratehikong pagpaplano ay makakatulong sa N E C na matukoy at magamit ang kapital sa mga bagong pagkakataon, tulad ng pagsasama ng mga renewable energy sources at pag-ampon ng mga makabagong solusyon sa pamamahala ng grid. Sa pamamagitan ng pagharap sa hinaharap at pagpapatupad ng mga estratehikong hakbangin, maaaring iposisyon ng N E C ang sarili bilang leader sa sektor ng kuryente sa Pilipinas at mag-ambag sa sustainable development ng bansa. Pangwakas na salita. Sa buod, mahalaga ang papel na ginagampanan ng National Grid Corporation of the Philippines, N E C, sa sektor ng kuryente sa bansa, tinitiyak ang maaasahan at mahusay na paghahatid ng kuryente. Gayunpaman, ang N E C U ay nahaharap sa ilang mga hamon sa regulasyon at operasyon na nakakaapekto sa pagganap nito. Ang balangkas ng regulasyon, na itinatag ng Electric Power Industry Reform Act, E P I R A, ng dalawang libo at isa, ay naglalayong itaguyod ang kompetisyon at matiyak ang maaasahang supply ng kuryente. Sa kabila ng mga pagsisikap na ito, ang N E C U ay nakakatagpo ng mga regulatory hurdles tulad ng mahabang proseso ng pag-apruba, mga kawalan ng katiyakan sa regulasyon, at mahigpit na regulasyon ng taripa. Sa operasyon, ang N E C ay tumatalakay sa aging infrastructure, logistical challenges, natural disasters, at pagsasama ng renewable energy sources. Ang pagtugon sa mga hamong ito ay nangangailangan ng isang multifaceted na diskarte, kabilang ang pag-streamline ng mga proseso ng regulasyon, paggawa ng makabago sa imprastraktura, pagpapahusay ng kahandaan sa kalamidad, at leveraging technology at innovation.
Ang mga patuloy na inisyatibo at reforma, tulad ng pagsulong ng renewable energy at transparency ng regulasyon, ay mga hakbang sa tamang direksyon. Ang pagyakap sa mga solusyong ito ay napakahalaga para matiyak ang matatag at maaasahang supply ng kuryente para sa Pilipinas. Ang pagtugon sa mga hamon sa regulasyon at operasyon na kinakaharap ng N G C ay napakahalaga para sa kinabukasan ng sektor ng kuryente sa Pilipinas. Ang matatag at maaasahang supply ng kuryente ay mahalaga para sa pag-unlad ng ekonomiya, paglago ng industriya, at pangkalahatang kalidad ng buhay ng bansa. Sa pamamagitan ng streamlining regulatory processes at enhancing regulatory consistency, ang N G C ay maaaring makaakit ng pangmatagalang pamumuhunan at matiyak ang napapanahong pagpapatupad ng mga kritikal na proyektong imprastraktura. Ang paggawa ng makabago sa network ng transmisyon at pagsasama ng mga advanced na teknolohiya sa pamamahala ng grid ay mapabuti ang pagiging maaasahan at kahusayan ng paghahatid ng kuryente. Ang pagpapalakas ng mga hakbang sa kahandaan at katatagan ng kalamidad ay magpapagaan sa epekto ng mga kalamidad at magsisiguro ng mabilis na pagpapanumbalik ng supply ng kuryente. Dagdag pa, ang pagsasama ng mga mapagkukunan ng renewable energy at leveraging ng mga makabagong solusyon ay susuporta sa paglipat ng bansa sa isang sustainable energy future. Sa pamamagitan ng pagtugon sa mga hamong ito, ang Pilipinas ay maaaring bumuo ng isang matatag at nababanat na sektor ng kuryente na tumutugon sa lumalaking pangangailangan para sa kuryente at sumusuporta sa mga layunin sa pag-unlad ng bansa. At iyon lamang po ang para sa paksang ito. Maraming salamat po sa inyong panonood at pag-aaral tungkol sa sektor ng kuryente sa Pilipinas. Mangyaring gawin, sundin, at panoorin muli ang para sa aking susunod at paparating na video presentation na dapat ay may kaugnayan, kapanapanabik, at maalam na mga paksa na nagkakahalaga ng inyong mahalagang oras at pansin. Maraming salamat po at God bless us all. Mahal ko kayong lahat.